Ayaw mong maging witness namin. Baka hindi ka na makasuhan kung tutulong ka sa amin.
Bahala po kayo.
Ha? Bahala, bahala ka na daw. <laughs> Aminin mo na talaga, ano ba talaga ang nangyari?
Sumakay po ako sa truck.
<laughs> Tibay talaga nito, Chairman. Isang salita ni General Catapang dahil sinabi niya sa amin na kahit anong mangyari, poproteksyonan ka niya. At nagulat ako, buhay ka pa. Sa maximum, wala pang keeper. Ganun ba, Michael? Wala kang nakitang keeper?
Wala po.
Baka naman hindi ka naman lumalabas sa selda mo. Doon mismo sa brigada mo, walang keeper.
Wala po. Kasi po wala papabilang po. May na po eh.
Walang nagpapatrolya.
Wala po.
Ah, ano lang, sino lang nandun? Ika lang.
Opo. Ano po, nakakawit po sila sa may OT. Mga ika po.
Oh, eh, oh, layo mo ng opisina eh. Ibig sabihin sa brigada, wala.
Wala po.
Ah, ganun. Medyo may problema nga yun, Chairman. May problema tayo sa usapin na yon. Pero hindi na natin pagtatalunan pa yan. Ang kailangan na lang po siguro, sir, eh, ayusin po natin. Kasi hahaba tayo ng hahaba. Ang gusto lang namin malaman talaga ni Chairman kung ano yung katotohanan, kung saan ka talaga dumaan. Ngayon, eh, ang nangyari naman ngayon na maganda dito, narinig natin si Inspector Purificacion. Siguro, sir, sa ngayon, maglagay ka ng siga doon na commander of the guard.
Mr. Chair, Your Honor, gagawin po namin.
Opo, yun po ang sikreto dyan eh. O, tsaka ma'am, kay ma'am, ako naman eh, tagahanga nyo naman ako, Ma'am Angelina Bautista. Pero sana, sa susunod, meron talaga tayong command responsibility. Mahirap yung sinasabi natin na, hindi ko na trabaho yan. Mahirap yon. Dapat pagka tayo po ang opisyal, talagang meron tayo talagang sagot natin yan. At ako po eh humahanga dito kay Ma'am Purificacion, talagang inamin nyo. Hindi po kayo dyan na nagdunong-dunungan, hindi kayo nagtakip-takip pa. Talagang yan po ang kailangan natin, ano, accountability. Inaamin na kagad. Kaya nakakawala po ng init ng ulo yun eh. Kasi minsan dito po sa hearing namin, yan ang madalas makainit ng ulo, yung palpak na, nagmamagaling pa. O, kaya po ma'am, ako po ay bumabati sa inyo.
Thank you, Your Honor.
Opo. Tanong ko na lang po ulit si Michael. Ano ba talaga, tol? Ako bilib ako sa isang salita ni General Catapang dahil sinabi niya sa amin na kahit anong mangyari, poproteksyonan ka niya. At nagulat ako, buhay ka pa. Oo, talagang maraming salamat, sir. At meron kayong isang salita. Kasi yung ginawa mo sa panahon namin, totoo yung sinabi mo, Pag ganyan ang ginawa mo, pinerwisyo mo yung buong populasyon. Medyo madidisgrasya ka, Michael. Eh sana, tanawin mo yan na utang na loob mo sa bureau. Kasi yung ginawa mo, nalagay mo sa alanganin talaga yung bureau. Lahat. Pero ang maganda lang dyan, nakita namin ngayon. Nakita namin kung ano yung mga dapat namin gawin para hindi mangyari ito. Dahil ayaw naman namin sisihin yung bureau lang. Sa totoo lang, ngayon, narinig namin, 51,000 na. 51,000 ang populasyon. Ete, sa amin, tumatama ito. Kasi ibig sabihin nun, eh, medyo napapabayaan namin kayo. Pero sana, aminin mo na talaga, ano ba talaga ang nangyari? Ano ba talaga? Total, oh, naiipit pa tong gwardiya. Ano ba talaga? Yung totoo.
Sumakay po ako sa truck.
<laughs> Tibay talaga nito, Chairman. <laughs> Ayaw talaga umamin. Talaga sa truck ka talaga.
Opo.
Ah. Sa palagay mo ba, may makakalusot pa na katulad mo?
Hindi ko lang po alam.
Ikaw lang talaga yung pinakamagaling sa palagay mo.
Hindi ko po alam.
Pero talaga, alam mo, Michael, nahirap talaga maniwala doon sa sinasabi mo eh. Pero eh, ganun talaga, ayaw mong umamin. Alam mo naman madadagdagan ka ng sintensya dyan.
Opo.
Medyo matagal-tagal kang mababadset dyan. Alam mo naman yon.
Opo.
Ayaw mong maging witness namin para sabihin mo kung ano yung mga kalokohan dyan. Baka makatulong sa'yo si Senator Tolentino. Baka hindi ka na makasuhan kung tutulong ka sa amin.
Bahala po kayo.
Ha? Bahala, bahala ka na daw. <laughs>
Eh, si Senator Padilla nagtatanong eh. Sa'yo lang nakatingin, Senator Padilla.
<laughs> Eh sabi ko kasi, eh, baka matulungan mo siya. Kasi, alam mo, natulungan mo na kami. Ah, ito yung positibong banda, ha. Natulungan mo kami lahat. Natulungan mo ang mambabatas. Natulungan mo ang bureau. Nalaman namin kung ano ang problema. Kami naman ngayon mag-iisip kung paano kayo matutulungan. Ito, binabasa ko nga, gumawa ako ng bill patungkol sa regionalization ng Bilibid. Kasi ayoko naman na malayo yung mga bilanggo sa mga pamilya nila. Kung po pwede, ilapit na lang sila kung nasan sila. Kung taga Bisaya sila, doon na lang sila makukulong sa Bisaya. Kung taga Mindanao, taga Mindanao. Pero hindi namin pwede palagpasin to.
Trabaho naman namin yun. Dito, ang maiipit dito, ikaw lang. Yung mga gwardiya dito, masususpindi lang yan. Nandito yun, nabasa ko, masususpindi without pay. Ikaw, madadagdagan ka ng sentensya. Kapag hindi natin ito nalaman, kung saan nanggaling ito, kung paano mo ginawa yung pagiging mahiwaga mo, hindi matitigil to. Sabi ko naman sa'yo, tutulungan ka namin kung tutulungan mo kami. Total, tinulungan mo na kami lahat ngayon. Tulungan mo na kaming dire-diretso. Gusto mo ba tinulungan mo kami, ikaw lang maipit dito? Gusto mo ba yon na ikaw lang maipit dito?
Opo.
Ha?
Ginawa ko naman po yun eh.
Ah, ganun.
Opo eh.
O sige, kasuhan mo na to. Wala na ako maitatanong dito. Lahat na ng panglalambing, ginawa ko na eh. Wala talaga, matigas talaga, Chairman.